Hi guys, welcome back to my channel. So for today's video guys, uh, pupunta kami ng Eglish, no, isang town dito sa Dungannon, kung saan kukunin ko po yung sopa na na-mine ko sa Zero Waste. So ngayon, inaantay ko pa yung uh, sasakyan, no. So dito ngayon ako sa may Milltown, round roundabout. So okay guys, update ko na lang kayo pag nandun na kami, pag nakuha na namin yung sofa.
Five minutes later.
Sasakyan ko guys. Okay, so andito na kami guys. Hello. Okay. Okay. Thanks, bro.
Eh?
Just call him if you need to move your things. Stop here in Dungannon, Cookstown.
M A M A one.
Okay, bye-bye.
Okay.
Thank you. Okay, so sa kadaghan sa dinami-dami ng sopa, na problema na kami <laughs> kung paano i-arrange. <laughs>